Ayan, meron tayo ditong medyo malaking papaya. Bibiyakin natin yan. At lilinisin natin yung loob. At saka natin kakayurin. Naalala ko nung gumagawa ng atsara yung aking mother. Wala siyang nilalagay na gulay katulad ng carrots at bell pepper. Yung mga rekado lang, asin, bitchin at suka lang, saka paminta. So gagayahin natin ngayon yan. Kutsara lang yung ating panglinis ng kanyang mga mura pang buto. Yan, kakayurin lang natin ng kutsara para matanggal yan. So ito yung gagamitin natin, yung tansyan lang yung pangkayod natin. Ganyan kasi yung ginagawa ng mother ko noon. Ayan, malinis na siya. Tansyan lang ang gagamitin na pangkayod. Wala naman tayong hmm, pangkayod talaga ng mga ganito, papaya at kung ano-ano pang pwedeng kayurin. Wala tayo nun. So ito lang, tansyan, nakuha lang natin dyan. Pagtiyagaan lang natin na kayurin ng tansyan. Ganyan kasi ang ginagawa ng mother ko noon. Tiyaga lang kasi, tiyaga-tiyaga lang ang pagkayod nito.
Kaabot
Naalala ko pa noon nung walang mabiling ulam yung aking mother. Mamimitas lang ng bunga ng papaya. Ayan nga, gagawin niyang atsara. Kasi nagsawa na rin sa ginisang papaya. Nagsawa na rin isahog sa manok kasi marami rin kaming mga alagang manok noon. So para maiba naman daw, gagawa siya ng atsara. Pero plain lang, wala siyang nilalagay na carrots, wala pa kasing mabili noon. Walang carrots, walang bell pepper, yan. Saka malayo yung palengke sa amin. Sa bihira din yung mga naglalako sa amin ng ganyan, ng mga nilalako lang, mga talong, mga okra, mga pechay, yun lang ang nilalako nun. Walang carrots, walang bell pepper.
A few moments later.
Ayan, ito na po yung ating nakayod na papaya. At ating pipigain pa yan para matanggal yung konting katas niya. Yung konting pait, mayroon kasing konting pait yan. Pinipiga yan para matanggal yung sabaw. Kasi ayaw ni, ayaw ni mother ko ng may sabaw noon. Hindi katulad ngayon na ang daming sabaw yung atsara ngayon na at napakatamis pa. So ganyan lang, wala siyang sabaw. Yung suka lang ang sabaw niya. Masarap ulamin. Yan ang inuulam namin noon. Sa, sa ngayon, lalagyan din natin ng carrots at bell pepper. Ayan, marami-rami rin yung katas na natanggal. Tatapon lang natin yan. So ito, meron tayong isang pirasong carrots, isang pirasong bell pepper, bell pepper at yung sibuyas natin.
A few moments later.
Ayan, nahiwa-hiwa na natin ng maliliit yung carrots at bell pepper. Meron tayong sibuyas na nahiwa-hiwa na rin. Konting bawang, yung asin at paminta, sa konting asukal, at yung vetsin natin na pampalasa. Paghalo-haluin lang natin yan lahat. At mukhang maliit lang yung ating mangkok, aapaw siya. Sasalin na lang natin mamaya sa medyo malaki-laki na lalagyan. Ayan, naisalin natin sa medyo malaki-laking lalagyan ito, kawali. Wala tayong available na malaki-laking mangkok. So, halo-haloin natin sa ating kamay. Nakapaghugas naman tayo para ma-blend siya ng gusto. Ma-blend yung mga nilagay nating mga rekado. Halo-haloin lang natin. Mekos-mekos lang natin. Medyo piga-pigain lang natin ng konti. Ayan.
Ilagay na natin yung ating betchin, yung pampalasa natin, panghuli. Mga dalawang kurot lang siguro yan, pwede na. Halo-haloin natin ulit ang ating kamay. At titikman na natin kung okay na yung lasa. Ay, eksakto lang yung lasa. Hindi siya maalat, hindi siya maasim, at hindi rin siya matamis. Hindi katulad ng mga atsara ngayon, napakatamis at ang daming sabaw. Ayan.